Ayan mga boss, pinakuha ko yung mga gulong na pinagawa natin. At uh, titignan natin, no? Kukontrolin natin kasi nung nakaraan uh, may mga sumingaw na dalawa. So ngayon kukontrolin natin isa-isa. Mahirap na. Kasi yung gumagawa namin, basta yung gumagawa eh, hindi niya inaayos yung gawa. So ito na si Pareng Badong. Uh, kukontrolin namin isa-isa bago namin ilagay doon sa lalagyanan. So ito, tulad nito. Ito, bago yung gulong, pero sumingaw dahil sira ang rim, may singaw. Tapos ito naman, kaya pala pinalitan dahil may mga crack. So hindi pa pwede yan, Mamu mamumultang ka dito, mape-penalty ka.
Pare, yung kwan
Ah, sige sige, baba nyo muna lahat tapos kukontrolin natin isa-isa. Ilan yan pare? Pare ilan? Sampo.
Sampo. Roto.
So ayun yung mga pinagawa natin, sampo. So kukontrolin natin ngayon.
Eh, mga sinaw.
Ba't walang hangin yan, Jer? Tabi mo nga yan, Jer.
Meron.
Meron, meron. Ayan. So, puro mga bago itong gulong na ito.
Bye, bye lang. So,
Ngayon, kukontrolin natin isa-isa. Mahirap na kasi. Itong si Maximo kasi, madaya. Si Maximo.
may singaw ba pare?
Yun o pareho, sira yung rim nung isa doon. Yung pinagawa natin ano, isa.
Yung, yung kwan, hindi na rin pwede yun.
Oo, papalitan na yon. Pero, check-in muna natin to bago tayo magdala ng bagong rim doon. Doon. Mm.
Kasi tinanggal ulit yung gulong.
Mm.
Kaya pinicturean ko na.
Okay, okay, okay. Ako nang balang magpaliwanag kay boss. Diyan isa-isa, isa-isang control. Kaya kokontrolin natin isa-isa. Bali, uh, ganyan muna, tapos baliktaran. Bago natin i-ano. So, ayan, pinapakontrol natin yung uh, mga gulong. Lalagyan ng tubig. Sige, paikutan, paikutin mo ng tubig diyan. Tapos titignan nyo kung bubula. Dapat sure tayo. Wala kasi tayong sabon dito eh.
Ito.
Ayan pare, mag, pare sa spray. Lagyan mo yung spray. Ayan o, yung spray dyan. Ta oh, hindi, hindi, hindi yan pare.
Sabunado ito lang.
Sabon <laughs> mabango yan kaya ayaw bumula eh. Pakilagyan mo tapos uh, tatry natin. Para mas swabe yung pag-control natin. Tanggalin mo muna yung tubig. Ayan, para may spray yan ng sabon. So isa-isa.
Ay, tubig naman.
Tubig. Walang, walang kasabon-sabon?
Yung gulo.
Tingnan mo, baka may bula naman. Wala yata eh. Nako, wala pa ba truck ni Pare Nick? Si Pare Nick may sabon yun eh.
Kabubula pare.
Ah, bumubula. Ayan, ayan. Okay yan kung bumubula. Napakadelikado kasi niyan pagka hindi nakokontrol. Tapos may kabit ng driver yan. Utas! Si Sue, Pag yan hindi nagpalit ng gulong yan, utas yan, maniwala ka. Ang tamad magpalit ng gulong ng inchik na yan.
Diyan na yun. Yun, nandyan na.
Kaya nga, ayaw niya palitan yung gulong niya kahit napudpud na. Tingnan nyo naman mga boss, tignan natin yung gulong ng truck ng inchik. Ha? Ayaw niyang palitan yung mga gulong niya. Kasi nasanay siya na pinapalitan ng mga kasama ko dito. Eh dito, kanya-kanyang palit ng gulong. So tignan nyo naman yung gulong niya. Oh. Pudpud na pudpud na. Ayaw niyang palitan. Pag ito, naputukan to ng gulong, yari. Para ririti ko, ano? I-re-rebit mo? So, ayan. <laughs> Pare, sira. So, i-re-rebit ni pare Willie. I-re-rebit mo, pare? Hindi yan, hindi yan mariribit, pare.
Iayos ko lang yung guma, baka pwede niyang hawakan.
<laughs> Yan lang.
Muna. Nagpipilit na ako eh.
Kaya, <laughs> so dito tayo, balik tayo dito sa mga nagko-control. Tignan natin. Baka uh, may singaw. Sayang, napakamahal ng gulong dito mga boss. Wala. Wala, wala. Oh, sa parap muna, tapos baliktad. Ganyan ang gagawin natin ngayon pagka nagre-retiro tayo ng mga gulong. Gaganda ng mga gulong, no? Ang mamahal niyan, Jer.
Mamahal daw.
Oo. Diyan ikaw ang sisilip sa mga rim. Pag may bumubula din sa mga rim na yan, ayan o, yung rim na yan. Ibig sabihin, asan yung spray? Sprayan natin. Jer, okay na yan, Jer. Jer, okay na muna yan.
Dito.
Hindi. Bukas ba kusina? Sarado.
Sige.
Ayan. Sige, tsagayin na lang natin. Makikita nyo naman yan pagbubula.
Oh.
Ayan. Huwag mo, okay na yan, Jer. Sa kabila ka naman yan. Yan. Para ma-check. Sa isa-isa. Ang mamahal ng gulong na yan, mga boss. Ano, Michelin. Michelin. Continental ba? Michelin. Ah, Continental. Ayan, Continental. So, Continental. Nung nakaraan, Michelin ngayon, Continental. So, ang gulong ng mga truck namin, ayan mga boss, oh. two oh five seventy-five R sixteen C. Ano yan? Bali, ah, uh, double ano yan? Due stagione ang tawag dito sa Italy. Eh.
Sinabi ko na sa'yo yung ano yun, pare.
Two, two, ano, two weather.
Yung yun na U P na yun. Di ba?
Yo. Ah, oh, yun yung sinabi mo sa akin, di ba?
Ah, malaki yung U P na yun.
Ah, okay na. Sige. Kaya nga. Hindi, hindi, hindi. Huwag na natin ipalagay yon. Meron pa naman tayo mga bagong rim dyan. So, papapalitan na lang natin ng mga bagong rim. So, ayan mga boss, magko-control muna kami ng mga gulong.
Like, follow, share.